Masarap. Mm. Ganyan siya. Annyeonghaseyo! Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, click the subscribe and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng mga video ko. So ngayon guys, quarantine, nagtatabaan tayo. At syempre, addict sa panonood ng K-drama at nagke-crave sa mga pagkain Korean. So ngayon, ang gagawin natin, kakain tayo ng Tadaan! Dosira Korean food! So merong kimbap, egg roll, tteokbokki, kimchi, at bulgogi. Ayan. So, try na natin ang Korean food. So guys, ito yung laman ng dosirak. Ang dosirak pala sa kanila means parang lunch box. Ayan. Iba't ibang pagkain. Ayan. Guys, nabili ko to sa halagang two fifty. Ayan, online. So, natikman, ang natikman ko lang dito, bulgogi dati sa mga Korean food at saka yung kimchi, familiar sa akin. Pero tong kimbap, kasi hindi ako nakain ng mga ganito. At yung tteokbokki talaga yun, naka-curious talaga ako kung ano talaga yung lasa niya dahil nga sa mga napapanood natin. Ito ay uh, yung rice cake nga daw na, ayan. Ay, natatakam ako. Ito yung lagi natin napapanood sa mga Korean drama, Korean series. Ito, rice cake nga. Siyempre sa atin, pagka sinabing rice cake, mga kakanin, mga matatamis. So, ito muna yung titikman natin dahil gustong-gusto ko siyang tikman. Lagi kong nakikita sa mga K-drama to. So, alam naman, mukha, mukha namang, mukha namang maanghang. So, try natin to. Tteokbokki.
Tteokbokki rice cake with ano? Rice cake with Fish cake. Ayan. Fish cake. Ang lasa niya, matamis na maanghang.
Masarap.
Masarap siya. Yung rice cake. Para siya yung, ano, malagkit na, malagkit, ayan, parang malagkit na kanin. Pero masarap siya. Manamis-namis, mana, ma, manamis-namis na maanghang. Kasi ngayon mga Korean, di ba, mahilig sa mga maanghang at matatamis. <coughs> Maanghang lang siya. Medyo maanghang lang. Ito yung fish cake nila. Yung fish cake.
Masarap din. Masarap din siya. Ang next natin ay egg roll. Ayan siya. Tikman natin kung anong lasa sa kanila. Sarap ng itlog. Para siyang may mga ano siya. May carrots, yan. May ano ng egg roll sa kanila. Masarap din. May lasa din siya. Medyo maalat-alat din siya. Ang next, kimbap. Ayan. Ang kimbap. So, mer para meron siyang ham. May ham. Tapos, ewan ko lang kung anong ano nito sa loob. Ito, pag alam ko yung itim eh, yung seaweed. Ano, no, nori seaweed yung nakita ko. So, yan. Try natin. Pwede na din, masarap! Masarap yung kimbap. Masarap pala to. Kasi di ako nakain ng ano eh, sa Japanese na sushi. Sarap ng kimbap.
Ganyan siya. So, try natin. Ito ay dosirak mukbang. Yes. Mm.
Parang nakaka... Parang may nalasahan ako na ano. Parang gulay. Ayan. Ano to? Pinya? Hindi ko alam kung anong gulay ito. So, ang next ay bulgogi. Bulgogi. Natikman ko na to dati. At titikman natin kung anong lasa nito. Itong binili ko. Pork siya. Ay! Ayan, tama, pork. Ayan. Mmm. Sarap. Mm. Matamis yung bulgogi. Alam mo yung parang sarap na parang beef stew, ganun. Ito, pork stew, parang ganun. Mmm, sarap. Mm. So, ang next natin guys ay, pakita ko lang. Pakita ko lang ang next natin ay kimchi. Wow. Sarap. Kimchi. Pampatanggal umay. Mm. Masarap pagkagawa sa in-order ako. Sarap. Mm. Ang sa halagang two fifty. Sulit na din siya, busog ka na din. Mm. Pampatanggal umay. Mm. Kimchi.
Yung sa kimbap, ang sarap. Masarap siya pero yung merong gulay na parang ito, oh. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Hmm? Ano nga yun? Hindi ko alam kung anong, ano nito eh, pangalan eh. Mm. Sarap.
Sarap tong kimbap. Ito masarap yung tteokbokki. Masarap pala to. Meron pa akong gusto tikman yung, yung parang isaw sa atin. Ang tawag parang odeng. Odeng. Gusto kong tikman yun. Guys, yung <laughs> parang di ko na malunok yung kimbap. Pero ano lang, parang
Nakakasuka na.
ay! Siguro dahil sa meron kasama nito. Side trip na lang tayo, egg roll nila. Sarap. Medyo maalat-alat kasi. Meron ako natikman dati na parang egg roll din na maano siya, tawag dito, matabang. Matabang siya. Kaya hindi ko nagustuhan yun. Pero ito, medyo maalat-alat din kasi. Egg roll.
Ito, oh. Masarap yan. Sauce ng kimchi. Mm. Itong fish cake. Masarap yung sauce, pero ewan ko lang itong ano, yung fish cake, ewan ko kung lasang, lasang fish siya. Masarap din. Masarap kasi yung sauce. Yung sauce niya, matamis-tamis na maanghang. Ito masarap po. Yung rice cake tteokbokki. Masarap naman pala. Hmm. Malagkit na ayon sa sauce.
Pero dahil nga sa totoong nakakaumay, parang nakakasuka. Ayoko na. Kain tayo ng kimchi para tanggal umay. Mm. Ito na lang muna. Bulgogi. Siguro makakain ako nito yung tikim-tikim lang.
Itong bulgogi parang ano lang natin eh. Parang food lang natin eh. Parang beef tuna, beef tuna, beef is tuna, or adobong matamis. Ayan. Ano pa, pasok pa sa panlasa natin. Ewan ko lang sa iba ah, kung hilig, favorite yung kimbap, tteokbokki, kimchi masarap. Mm. Sarap ng lasa. Sarap ng lasa ng bulgogi. So guys, ayun nga. Natikman ko na ang lasa. Hindi na ako maka-curious sa mga napapanood ko kung ano bang lasa niya.
So, iisahin natin. Sa kimbap, sa kimbap, um, masarap, masarap, masarap din naman siya, pero kasi hindi din naman familiar sa lasa niya. Kasi parang merong, ayun nga, merong kasamang hindi ko trip yung lasa. Parang pagtapos ng tatlong subo ko ng kimbap, parang nakakaumay na, parang nakakasuka, pera ano lang. So yun, okay din naman siya. Panalo din naman. Tapos sa tteokbokki naman, tinikman ko yung, ayun, yung rice cake. Masarap. Yung sauce niya masarap. Mm. So, panalo siya sa akin. Yung rice, eh, yung, yung fish cake, hindi ko masyadong trip yung lasa niya. Ganun, parang, parang umay, ganun. Ganun. So, kimchi. Kimchi nakakain naman na ako. Kaya, ito, bet ko talaga tong lasang to. Panalo talaga siya. Bulgogi na tikman ko na din naman dati. Masarap din. Parang may, parang may, parang pagkain lang din naman natin. So, ayun, panalo siya. So, kimbap, check. Ah, lahat naman check. Bulgogi, kimchi, tteokbokki, yan, masarap din talaga. Kaya,
Guys, thank you sa lahat ng mga nag-subscribe, sa lahat ng mga nanood. Sana nag-enjoy po kayo. Bye!